Kaya pala todo banat na naman itong mga DDS, itong mga vloggers na itong si Digong. Todo banat po yung mga yan ngayon dito po kay or One Rider Party List Representative Bosita. Malala ang banat. Ang dami nilang hinahalongkat. Ipinananawagan nila na wag na daw iboto nga etong mga katulad nito. Akala mo talaga yung tipong may ginawang kasalanan. Okay? Kasi ang mga Duterte, ang mga taga-suporta ni Digong, galit na galit yan sa mga taong pumupuri sa nasa Malacanang. Galit na galit yan sa mga taong nakikita ang mga magagandang nagagawa ng presidente para sa ating bansa. Ganyan po kalala ang pag-iisip ng mga yan. Baliktad. Baluktot at baliktad ang kaisipan. Kasi iniisip nila na yung mga taong gumagawa ng mabuti ay kasuklam-suklam, kasuka-suka. At yung mga taong katulad ng mga Duterte na gumagawa ng kahayupan ay kapuri-puri. Ganyan kalala. Ganyan ang pagiging baliktad na kaisipan na itong mga diehard. May kilala kang diehard? Ako meron. <laughs> So, eto pala yon. Eto pala yon. Good job, Mr. President. Abay, pinuri na itong si Bosita, Representative Bosita ang nasa Malacanang. Kasi ang sabi niya, Bosita pinuri ang pamamahala ni President Ferdinand Marcos Jr. sa husay ng paggamit ng budget. Ayan. Speaking of budget, talagang, talagang, talagang malaking sampal ito sa kampo ng mga Duterte dahil malaking usapin ang tungkol sa budget ng OVP, ng DepEd dati, at kahit yung mga dati pang budget nung nasa Davao pa, etong si Sara Duterte, pinakamalaki pala ang nagastos na confidential fund nung siya ay mayor pa, at marami pa pong ibang, grabe, malala. Malala po talaga. So eto husay ng paggamit ng budget. Ayan, may kinalaman kaya ito sa kanyang pagtakbo daw bilang senator, kaya pinupuri ang nasa Malacanang. Tatakbo palang senator itong si Representative Bosita. Pero pwede, may punto, 'di ba? May punto. Pero kasi ang punto ko rin dito, totoo na masakit ito sa mga Duterte na pinupuri ng kung sino man, ng kahit sino ha, basta kahit sinong pumuri sa nasa Malacanang at sa ginagawa ng administrasyong ito, ay siguradong aatakahin na itong mga diehard na nasa social media. Ayan. In fairness sa Administrasyong Marcos, hindi kasing kurap. Okay? <laughs> Hindi daw kasing kurap. So parang sinabi niya, kahit papaano kurap din itong administrasyong ito. Pero ibig sabihin niyan, mas malala ang korupsyon ng panahon ni Digong.
Clear. Malinaw naman yan. So ayan, kaya po inaatake ngayon ng kung ano-anong paninira etong si Colonel or etong si Representative Bosita. Malala ang pag-atake ngayon ng mga diehard sa kanya. Good luck!